Ito na po kami. Ayan o. <laughs> Alay lakad po kami, alay lakad. Ayan po, ayan po. Alay lakad po kami, alay. Andito po kami ngayon sa tapat ng Dar Wasl Mall. Ayan po, ayan po, ayan po. Kasama ko po sila, alay lakad po kami. Para makatipid, makatipid ng gas.
Nandiyan ka pala? Andiyan ka pala?
<laughs> Uh, ayan po, ayan na po. Alay lakad po kami dito. Alay lakad. Ayan po, nagkita-kita po yung mga... <laughs> Nasaan na si Mar?
Kala ko, nandun, nag-business day sila kasama si Sarah. Saka si Roy.
Sarah? Oh, nag-business bay sila. Ayan na po, tatawid na po kami dito sa ano, oh, ayan oh, baha. Baha na, baha, baha, baha.
Yala, let's go home.
Bukas, ulan pa siguro bukas. Pag umulan pa, di na, di na muna ako papasok.
Sakit na ng paa ko.
Um, layo ng nilalakad natin eh. Ayan na. Ayan po, ayan po kami. Dito po kami, oh. Ayan oh. Ayan. Welcome. Welcome po sa vlog namin. <laughs> Ayan po si Madam Jaylee. Ayan na po. Ah. Wasil. Naglalakad kami ngayon kasi ano, umuulan sa Dubai. Na dapat hindi naman. Dapat tag-init lang dito. <laughs> Dapat tag-init lang dito eh.
<laughs> Gago.
Kasi nandito tayo sa Middle East eh. Puro ano, sandstorm lang dapat dito. Eh, biglang umuulan. Grabe talaga ang ano, panahon ngayon dito.
Ang buhay ay weather, weather lang.
Oo, ayan po si ano, si Ma'am Chanches.
Ha?
<laughs> Buhay weather weather lang po daw. Ayan o. Ayan o, wala, walang bus ngayon, wala. Oh. Lakad lang kami. Katubigan ngayon eh. Pati sa likod natin, may, may kasama din ngayon mga tayo. Ayun pa, oh, may, may mga lumabas pa. Pag-aalay, lakad ang dami. <laughs> Ayun oh. Ayun. Ayun oh.
Pagod na ako.